Magganon. Kasi nasa, malay mo, ikatalo pa natin yun.
Mm.
Talaga naman.
Kaya kami ni Carlo, kami namumulong, balik, balik, balik.
Kasi,
Pagkita.
tapos tinanong siya, di ba? Naintindihan mo ba?
Mm.
Oo. Tapos, yung, yung rason ba niya was that, kasi kayo nag-i-English kayo. Ha?
Mm.
Ah, di ba? Walang connection.
Ha? Kasalanan pala.
Na ano lang ako kasi parang grabe naman, na nagtadyak na parang
Oo, no? Nakakahiya.
so, hindi, yung nakakaano doon, hindi ba natin parang, hindi pa ba siya nag, yung ta- ilang araw na nakasama na natin siya, wala ba tayong nagawa para i-come, di ba?
Kaya di ba, sabi ko sa'yo.
Hindi, ang problema kasi parang kung parang binabaon niya lahat eh, unti-unti niya.
Mm.
Hindi niya kinakalimutan kung anong nangyari.
Mm.
Mm.
Oh, nag-hold kasi siya ng grudge.
Right.
Mm.
Lagi siyang, tatandaan ko yung ginagawa. Lagi siyang ganyan eh, tatandaan ko yan.
Yeah.
Hmm.
Kita-kita na lang tayo sa labas.
Doon, doon, yun ang, yun ang ayaw ko na narinig ko last time, yung
Nagbabanta ng buhay.
Kay Slater.
antay na lang sa labas.
Ayoko rin, ayoko rin nun. Tapos sasabihin niya na, o paglabas ha, mag, magbobohol tayo, pupuntahan ko kayo.
Palawan.
Ha?
Parang, parang tipong mag-iisip ka na tuloy na parang, sasama ko ba to sa, uh, sa parang, i-welcome ko ba to sa bahay?
Kala mo kita. Ha? Oo.
Kasi lagi siya, oy, punta ako sa iyo, ganyan.
Oo.
Parang mag-isip ka na tuloy na parang, malay mo, Diyos ko,
Oh, which is okay.
Kung, kung
Chika.
kasama
totoo lang ba ito, totoo ba yung
Oo.
Hmm.
masasabi?
Wala na nga sincerity, sabi.
Yun nga eh, di ba?
Tama.
Lamig.
Eh, yung, anong sinabi ni Tony kahapon? Di ba something about that din?
Yung pagbabago.
Na, oo, parang
Mm.
Ano yun?
pagbabago.
Hindi ko na,
Um,
Masyado na ba, masyado na nga ba kayong matagal dito sa, uh, matagal dito sa bahay?
uh, komportable sa isa't isa at nagpa,
Sorry.
Masyado na kayong komportable na, oo, mm,
lumalabas na yung totoo. Parang ganyan.
oo.
Mm.
lumalabas na yung totoo niyong kulay.
Mm-mm.
At hindi, hindi na ba kayo talaga open to changes? Parang close-minded na nga ba kayo?
Oo.
Mm.
Sakit sa ulo.
Oo, si Kigoy. Every time may, isipin mo, every time may task tayo, si
Excuse me.
Parang mas naging,
Kigoy una natin iisipin. Ay, paano kaya?
Kita mo yung kahit ka, kagaha, kagabi, ikaw pumili ng room para walang problema.
Paglipat dito, yung kwarto lang. Siya na naman ang inisip natin.
actually, binigay ko na nga yung isang kama. Sabi ko, Kigoy, doon ka na sa dulo. Sa'yo na yun. Sabi ko. Kasi nakikita ko rin yung ano niyo, syempre. Yung, yung space ba na parang hindi komportable pag baba.
Oh.
Oo, kawawa.
At saka, ang yung unang plano, doon na siya talaga sa gilid. Kasi nga may may tendency sa manuntok.
Mm.
Lahat ng throw pillows binigay doon kasi sabi namin, lagyan siya ng wall.
Oo.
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 Kung iisipin mo, pabor na pabor lahat sa kanya yun.
Oo.
Pili ka ng ano, cabinet, tapos labas pa.
Correct.
Sino ba susundin ko sa inyo? Ikaw o ikaw? Ikaw pumili. Kayo, ano gusto niyo? Ikaw nga pumili. Para kami, kami na lang mag-a-adjust.
Mm-mm.
Wala nang problema.
Oo. Mm-mm.
Naiintindihan ka na.
Lahat nga ng concerns natin, sinasabi na lang natin kay Slater, kay Carlo, kasi parang,
Mm.
Oh.
um, baka mang-away na naman to. Teka lang.
Ang nakakaano lang kasi parang ayoko yung lumabas siya dito na parang wala tayong nagawa.
Katense?
Na may nagawa tayo, may ginawa pala tayo, pero parang na-put into trash ba, na-put into waste.
Mm-mm.
Oo.
Hindi, hindi naman tayo responsible for that.
Pero what if, what if nga merong mga tao dito na responsible for <laughs> a certain
Sarili niya na yun.
To some degree, lahat tayo may sense of responsibility sa kanya kasi, accountability sa kanya kasi.
Oo.
Pero kasi dapat,
Tayo yung nandun eh.
Dapat open din siya sa sarili niya eh.
hindi dapat voluntarily mag, ano siya, yung,
Tama.
Oo.
i,
Oo, mag, oo,
Mag-submit siya.
i, siya ba yung nag-initiative,
oo, mm-mm.
Hindi kasi palagi kong napapansin, lalo, lalo na kung pinagsasabihan siya, lalo na tayo nag-aaway.
siya yung mag-initiate?
Oo.
Mm-mm.
Bakit ayaw ko na, kahit tingnan.
Kasi yung tingin pa rin niya sa atin, mas bata tayo sa kanya.
Mm-mm.
So let him discover things na lang, no?
Hindi mo siya
Na his,
Buti nga
kinakausap.
Or doon tayo nag-aaway pag may sin- pag
nako,
you know,
Kung pinagsasabihan natin siya.
sinasabihan.
buti nga nag-ano na sa si Bigel na, "Kuya, sorry, last time na naintindihan ko na. Naka, nagkausap na rin kami ni Kuya." Yung last time na pinagalitan ko siya.
Mm.
Naintindihan na rin nung ni Bigel. Kaya tingnan mo, pag umutot si Kigoy, hindi na rin siya tumatawa.
Oo.
Hmm.
Umaano na rin siya.
oo.
Hindi na siya nagre-react.
Mm.
Oo.
Isang tingin lang siya, kuha niya na.
Oo. Kuha niya na ni Bigel na mabilis na.
Oo.
Nakuha niya na.
Hindi ko sinasabing lumayo ka, Bigel, sabi ko sa kanya. Dapat marunong mong alamin kung ano yung tama at mali sabi sa kanya.
Mm-mm, yun din sabi ko sa kanya.
Papansin si Kigoy, no?
Hindi lahat ng nakakatawang bagay, tatawa ka doon.
Mm-mm.
Oo. Parang yung kahapon, nakakahiya kaya sa team mo, hayok nung nagla-live tayo.
Oo kaya.
Tapos, thrice siya nag, ano.
Papansin niya lang yun.
Yung,
Pinagalitan kami ni Kuya.
Bakit?
Bakit?
Kasi,
Dili, oo. Wala na kasi kuya binigay ng jeep dito, no?
oo nga, wala na.
Pati ikaw, Tin?
Oo.
Bakit?
ano sabi?
Kasi linagay daw ito doon.
Ba,
Sa storage room?
Eh, kasi, inis ba kasi kinuha yung
Eh, kasi nakakuha eh.
Mm, kinuha lang.
ano eh.
Hindi naman
Oo.
Hindi,
Wala naman din.
sinabi.
nilabas lang naman natin to, di ba?
Oo, nilabas lang natin kasi, ano eh,
Oo. Pero wala pa namang, ano.
Supposed to be, supposed to be labas lang natin,
magi- masikip na dun eh.
Dapat nga kung,
Oo.
pero pinick up na nila.
kung labahin nga, ilalagay din natin sana itong mga to eh.
Mm.
Mm-mm.
Ah, well, yeah nga eh.
Oo.
So, kailangan, sabi daw ako daw, kami daw maglalaban ng damit namin.
Sarili namin damit ngayong linggo.
Oh my God.
Bakit? Eh, sabi niya wala namang ang kuya. Ba't di niyo pinaliwanag? Wala namang ano kagabi.
Ba't nag-explain muna kayo?
Nilabas lang natin para. In-explain mo. Marunong kayo mag-explain. Hindi na nag-explain na naman tong mga to.
Nagalit?
Dapat matuto rin kayong mag-explain.
Ano ba yung ginawa mo? Nilagay mo sa storage room?
Oo.
Hindi naman kayo sasagot ng tao eh. Ano lang, pag-i-explain nyo lang no, kuya, kasi ganito po eh.
Explain mo. Kung miscommunication lang. Hindi na,
Basta yun na nice mo.
Oo nga, bigay.
hindi naman natuto na naman mag-explain tong mga to.
Naintay ko din yun.
Nakakata nakakatakot kasi boses.
Nakakatakot kaya.
Oh, ayun na naman kayo eh. Yung dalawa mo pinagsama mo.
wala na.
Ito na naman yung dalawa, oh.
Oo.
Sabi, kuya po, kasi po wala po atang signal po kagabi.
Oo. Ayusin mo lang pag-explain.
Nilabas lang po namin yung ganyan kasi po
Kasi masikip po sa
Katakot kaya.
masikip na po.
kwarto.
Sabi, alam niyo naman ang patakaran sa bahay ko.
Ito nga naman. Ay, kaso nga, nagkamali nga si kuya.
Ah.
<laughs> Sabi ko,
Tin, tin, tin.
Tin, tin, tin.
alam po namin patakaran.
Kilig na kagad.
Niloko mo na si kuya. Alam po namin, kuya.
Takbo na kagad ako silong ay.
Ganyan.
Ba, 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 ba.
Kuya, maglaba.
Daanin mo lang sa ano.
Daan mo lang sana yun.
Basta wag mo lang, wag lang nakaka-offend ng...
Oo. Huwag lang nakaka-offend.
May, may ikaw, Ate Denise, at kayang-kayang
Ito, oh.
Hindi.
baguhin yung
Na, kung alam mo namang, kung alam,
Paano?
Pero si kuya naluloka din sa kanya.
kung alam mo namang,
Denise, sabihin mo lang sa akin kung okay ka na.
Ah, ah.
kung alam mo namang nasa tama ka rin, di ba, di sabihin mo.
Skilip.
Mm.
Ganun. Nauna na naman nauna na dalawa. Siguro nag, kala nyo electric share na naman yung
parusahan ba?
<laughs>
Roy, pumasok na kayo sa confession room.
po.
Oh my
Makikita yung red.
Sige.
God.
Dalhin yung kailangan na dalhin.
Nakakatakot talaga, boses dito.
Good luck.
Good luck!
Ibang, ibang boses ni Kuya dito.
Iba yung speaker.
Sakit sa ulo?
O iba ang ano.
Today?
Speaker yan.
Gusto ko talaga.
Mm.
Oo.
Hindi yan sa tono.
Nilagay mo lang sa storage yun.
Okay.
Pero yung at least yung bag.
Hindi ko, hindi, hindi ko to,
Hindi ko rin bet.
hindi ko bet tong, mas gusto ko yung mga fur natin.
Di siya, konti naman damit.
Pero okay lang, medyo okay-okay na dito. Nung nalinis na.
Hindi lalaban yan. Tsaka yung pati ang gusto ko eh. Yung ganun. Kaso walang araw.
Oh.
Sinasabi mo gabaho.
Oh.
Kasi ang daming tigil na pa.
Pero at least pwede mo siyang ihang dyan mamaya.
Ito, bagong ganito.
Hanap ka ng hanger, Bigel.
Hmm.
Dyan, oh.
Mga na nagataging team.
Pag ganyan.
May gamit, damit ka pa. Marami ka pa.
Damit pa ako.
Hmm.
Akong
Wala na.
Gusto ko ng sandalan.
tumag, lamog yung iba. Napagpalit pa. Yung suot ko kanina, tinipid ko lang tapos
Gusto mo dito? Bilis.
Oh, dito.
susuotin ko ulit bukas.
Pasandal lang.
Ay, sa akin, meron pa ako.
Dito tayo.
Yung damit nga ninyo kagabi, sakto-sakto doon sa aking ano.
Buti sakto din lagay natin dun kagabi.
Mm-hmm.
Hmm.
Buti na lang.
Pero nagbago naman yung maleta ko.
Yung mga towel natin.
Dati ilang, ilang damit lang ngayon.
Wala lang. Sakit sa ulo ngayon. Ah, basta, ayokong uminom
Kalahati.
Okay lang yan yung mga towel namin, hindi namin nalabas.
ng gamot.
Hindi namin nagkasya.
May allergy ka rin.
Mm-hmm.
Dapat dito na lang linagay.
Merong alert na din.
Ay, meron na.
Yes.
Sakit sa ulo.
Grabe, dito lang pala ako nagka-allergy. Dito lumabas siya.
Carpet kasi.
Tsaka ano, walang air.
Salamat para sa later.
Hmm.
Bigel,
Ha?
Mas feeling ko mas strict dito.
pwede mo kong dalhan ng C two.
Dito, ang kulay.
Kasi dati, dun din sa kabila, linalagay ko yung towel ko pag nakalimutan ko.
Meron dyan red na may bukas. Thanks. Salamat. Sakit sa ulo. Ayoko uminom ng gamot.
Okay lang.
<laughs> Palagi, na, palagi mo na pala yung ginagawa.
Eh, one, once pa lang yun.
Na ano?
Yung nakalimutan ko
Ano tayong dalawa
Bahala na niya eh.
towel ko.
tawa? Ah, ulit. Oo, ano, ilang beses ka nang na-late.
Hala ka diya. Hmm. Hindi.
Tapos linagay ko lang, tapos wala nang sinasabi.
Napagalitan lang.
Di kasi siguro yun, late ka lang by minutes lang. Siguro yun ngayon napadala na sa laundry.
Or dahil
Napagalitan ko doon sa laundry.
Nandun na.
price na. Hindi naman natin alam na kukunin.
Mm-mm.
Hindi naman strict na ba?
Pagalitan ko doon sa laundry.
Ano lang yun.
Oo.
Kiss me bye na.
Tapos ano, kagabi pagkapasok natin, ang daming tao agad dito.
Allergy eh.
Narinig mo?
Yung steps, oo.
Siguro may mga
Agad.